Kilala si Rosa Rosal sa kanyang kagandahang hindi kayang tabunan ng panahon at puso para sa mga nangangailangan. Tumindig siya bilang artista, humanitarian at inspirasyon ng sambayanan. Ang kanyang pagpanaw noong November fifteen, twenty twenty-five sa edad na ninety-seven ay nagdulot ng pambansang pagluluksa para sa isang babaeng nag-alay ng kanyang buong buhay sa bayan. The Philippines Showbiz List presents Life Story of the Late Rosa Rosal. In the Heart of Childhood. Ipinanganak bilang Florence Lansang Danon noong October sixteen, nineteen twenty-eight. Lumaki si Rosa sa isang payak ngunit masayang tahanan sa Maynila. Ito ay sa panahong unti-unting bumabangon ang bansa mula sa kaguluhan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang kanyang ina na si Gloria Lansang ay tubong Santa Rita, Pampanga. Samantalang ang kanyang ama na si Julio Danon ay may dugong French at Egyptian. Ang pag-iibigan ng kanyang mga magulang ay isang May-December affair. Nasa kalagitnaan ng kanyang fifties si Julio, samantalang labing-walo pa lamang si Gloria nang sila'y magpakasal. Sa kasamaang palad, maagang pumanaw ang kanyang ama habang napakabata pa ni Rosa dahilan upang hindi niya maalala ang anumang sandali kasama ito. Sa kabila nito, lumaki siyang may gabay at pagmamahal mula sa kanyang stepfather na si Roberto del Barrio, na itinuring niya na parang tunay na ama. Inilarawan ni Rosa si Roberto bilang isang tahimik, mahinahong lalaki na labis na minahal ng kanyang ina at tinuring siyang parang sariling anak. Ayon sa kwento ni Rosa, ang kanyang stepfather ay nakikibahagi sa buy and sell trade, samantalang ang kanyang ina na bihasa sa pagluluto tulad ng marami sa mga Pampanggenyo ay tumutulong sa kabuhayan ng pamilya sa pamamagitan ng kanyang catering business. Ang half-brother naman ni Rosa na si Don Danon, na isa ring aktor at direktor, ay minsan naging stand-in ng kilalang Hollywood actor na si Rudolph Valentino. Nag-aral si Rosa sa Antonio Regidor Elementary School at nagpatuloy sa Arellano High School para sa kanyang secondary education. Bago pumasok sa showbiz, ginamit niya ang kanyang kasanayan sa pagtatype na natutunan niya mula sa edad na twelve sa praktikal na paraan. Naghanap siya ng paraan upang makatulong sa pamilya at sumubok magtrabaho sa iba't ibang larangan. Unang nagtrabaho si Rosa bilang clerk at kalaunan ay naging newsreader sa isang radyo na pinatatakbo ng mga Hapones sa Escolta, Maynila sa panahon ng pananakop. Iniuugnay niya ang kanyang hilig sa pagbabasa ng mga English newspaper noong bata pa siya sa pagpapatalas ng kanyang kakayahan sa wika na naging malaking bentahe at nakatulong sa kanyang maagang pagtatrabaho. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, nagtrabaho si Rosa bilang sekretarya ng doktor sa National Chest Center ng San Lazaro Hospital sa Maynila.
Sa kanyang job interview, inamin niyang nagsinungaling siya tungkol sa kanyang edad at sinabing eighteen siya upang madagdagan ang pagkakataong matanggap. Sa kabila ng kanyang pangunahing tungkulin, naging mausisa si Rosa at natutunan niyang patakbuhin ang x-ray machine sa kanyang bakanteng oras at tumulong pa sa mga pasyenteng nangangailangan ng ganitong procedure. Dito unang nasilayan ni Rosa ang realidad ng pagdurusa ng iba, sakit, kahirapan at paghihirap ng mga Pilipino. Hindi niya alam noon, ngunit ang mga eksenang yon ang maghuhubog sa isang babaeng magiging simbolo ng malasakit sa mga darating na dekada. The Spotlight Finds Rosa. Tulad ng maraming artista noong kanyang henerasyon, hindi hinangad ni Rosa ang kasikatan sapagkat natuklasan lamang siya ng hindi inaasahan sa gitna ng kanyang pang-araw-araw na gawain. Sa isang pagkakataong halos aksidente lamang, pinasok niya ang showbiz kung saan kalaunan ay kinilala siya bilang isa sa mga reyna ng Golden Age of Philippine Cinema. Habang binabalanse ang pag-aaral at trabaho bilang sekretarya, minsan nadaanan ni Rosa ang shooting ng pelikulang Fort Santiago pauwi galing sa ospital. Sa kakaibang pagkakataon dahil sa kanyang angking pambihirang ganda at presensya sa edad na labing-anim, napansin siya ng film producer na si Luis Nolasco, na agad na nakakita ng potensyal kay Rosa bilang isang film star. Nilapitan siya nito at inanyayahan na sumali bilang extra sa pelikula. Hindi nagtagal, nagpadala si Luis ng isa pang imbitasyon para lumahok si Rosa sa isa pang proyekto ng kanyang kumpanya, ang Nolasco Brothers Studio. Ngunit kung inakala ni Luis na madaling tatanggapin ng batang hospital worker na si Rosa ang alok, nagkamali siya. Nalaman ng producer at ng kanyang team na si Rosa ay matapang at prangka. Sa eskwela, kilala na siya sa pagiging assertive, madalas nangunguna sa mga leadership roles sa klase at sa campus, na paminsan nagdudulot ng alitan sa kapwa mag-aaral at ilang confrontation sa mga bully. Sa katunayan, sa unang pagkikita ni Rosa sa producer, ipinakita niya ang kanyang matapang at prangkang personalidad. Sinabihan niya ito na abala siya at hihingi ng screen test bago tanggapin ang alok na maging artista na ikinagulat ng producer sa tuwirang pananalita ng dalaga. Nilinaw niya na kung gusto siyang tanggapin, ayos lang, ngunit hindi siya magbabalik-balik para lamang sa alok. Nakita ng staff na bago pa man siya pumasok sa showbiz, si Rosa ay may sariling paninindigan at determinasyon, kaya napag-usapan nila tila suplada siya. Sa huli, pumirma si Rosa ng kontrata at opisyal na naging talent ng Nolasco Brothers Studio. A screen name to remember. Bago tuluyang pumasok sa mundo ng pelikula, kailangan muna ni Rosa ng isang screen name na tatatak sa alaala ng mga manonood. Kaya naman naghanap ang Nolasco Brothers Studio ng angkop na pangalan at nagdaos pa sila ng public contest para mangalap ng suhestyon. Ngunit wala sa mga iminungkahi ang nagustuhan ng mga executive. Ang sagot ay dumating nang hindi inaasahan na mapansin ni Rosa ang isang bulaklak na dekorasyon sa isang party na inihanda ni Luis para sa American director na si Sidney Salkow.
Humanga si Rosa sa puting gardenia at pulang rosa sa buffet table. Sa Pilipinas, kilala ang gardenia bilang rosal. Habang pinagmamasdan ang bouquet, binulong niya sa sarili kung gaano kaganda ang isang rose at isang rosal. Narinig ni Luis ang kanyang komento at agad na naisip kung gaano kaganda ang tunog ng mga salitang yon kapag pinagsama. Sa sandaling yon, pinangalanan siya na Rosa Rosal. Breaking into Stardom. Ang Kamagong noong nineteen forty-seven ay naging kauna-unahang pelikula ni Rosa at nagsilbing simula ng isang nakakamanghang karera. Sa L V N Pictures, mas lalo siya nabigyan ng pagkakataong maipamalas ang kanyang talento. Tulad ng karaniwan kay Rosa, laging handa siyang harapin ang mga bagong hamon at umunlad sa pagganap ng mga karakter na iba sa tipikal na bida. Dahil sa kanyang twenty-two inch waist and seductive looks, namayagpag si Rosa sa mga tinaguriang femme fatale roles. Wala siyang alinlangan sa pagsusuot ng swimsuit, kapansin-pansing outfits o sa paggawa ng kissing scenes sa kamera upang buhayin ang kanyang mga karakter. Noong nineteen fifty-five, nakuha ni Rosa ang FAMAS Best Actress para sa pelikulang Sunny Boy. Dahil sa kanyang kakayahang magdala ng kita sa takilya at sa tagumpay ng kanyang mga pelikula, tinagurian siya bilang Queen of Philippine Movies sa panahong iyon. Bukod sa kanyang talento, kilala rin si Rosa sa kanyang hilig sa publicity stunts. Isang kwento ang nagsasabing naglalakad si Rosa kasama ang kanyang aso sa Roxas Boulevard na noon ay kilala bilang Dewey Boulevard, suot ang short shorts at masikip na sweater na di umano'y nakadistract sa mga motorista at naging sanhi ng aksidente sa kalsada. Nang ipadala ang mga Pilipinong sundalo sa Korea, naging paborito nilang pin-up girl si Rosa. Hindi nakakagulat, nagdulot ito ng tensyon sa ilang kabiyak na sundalo na hindi komportable na hatiin ang atensyon ng kanilang asawa sa isang sikat na artista. Behind the Spotlight. Natapos ni Rosa ang kursong Business Administration sa dating Cosmopolitan College noong nineteen fifty-four sabay sa masikip niyang schedule sa pelikula. Nang pumasok sa industriya, nagpatuloy si Rosa sa pagtatrabaho bilang sekretarya ng doktor. Maingat na inaayos ang kanyang oras upang makadalo sa mga shooting nang hindi iniiwan ang kanyang trabaho. A Brief Affair. Noong nineteen fifty-seven, kinasal si Rosa kay Walter Gaida, isang American-Polish pilot. Nagkakilala sila sa Hong Kong at na-engage makalipas lamang tatlong buwan. Sa panahon ng kanilang kasal, twenty-eight years old si Rosa at nasa rurok ng kanyang karera, samantalang forty-three naman si Walter. Hindi lubos na nauunawaan ni Walter ang tindi ng kasikatan ni Rosa hanggang sa mismong araw ng kasal na masaksihan niya ang napakaraming tao sa paligid ng simbahan. Isang karanasang inilarawan ni Rosa bilang bad omen na may matumba pang estatwa sa gitna ng kaguluhan. Agad silang lumipad sa Hawaii para sa honeymoon, ngunit agad nilang naranasan ang hindi inaasahang atensyon ng media. Sa ikalimang araw ng kanilang honeymoon, bigla na lamang nawala si Walter na iniwan si Rosa sa Hawaii. Sa huli, bumalik si Rosa sa Pilipinas, bitbit ang kanilang anak na si Tony Rose Gaida. Bagamat mahirap, natutunan ni Rosa na harapin ang sitwasyon at unti-unting ipinaliwanag kay Tony Rose ang kwento ng ama niyang iniwan siya sa paraang maiintindihan ng bata. Nang tanungin kung alam niya ang kalagayan ng kanyang dating asawa, sumagot si Rosa na may bahagyang humor. Ay, patay na, thank God.
The Face of Red Cross Philippines. Higit pa sa kanyang karera sa pelikula, naging simbolo ng malasakit si Rosa sa pamamagitan ng kanyang panghabang buhay na paglilingkod sa Philippine Red Cross. Bilang isang teenager, nahilig si Rosa sa pagboboluntaryo sa ospital. Isang gabi, nakatagpo niya ang isang batang babae na nahulog mula sa limang palapag at nakapasok sa koma. Sa tulong ng Red Cross, nakahanap si Rosa ng dugo para sa transfusion at labis na kanyang tuwa nang bumukas ang mga mata ng bata. Ang karanasang ito nagtulak sa kanya na opisyal na magboluntaryo para sa Philippine National Red Cross Blood Program noong nineteen fifty at kalaunan naging miyembro ng Board of Governors mula nineteen sixty-five. Sa loob ng higit pitong dekada, pinangunahan ni Rosa ang malawakang blood donation campaigns. Nagsilbi rin si Rosa bilang P N R C Governor at Chair ng Red Cross Blood Program, isang organisasyon na matagal na niyang kinakatawan. Sa kalaunan, lumayo si Rosa mula sa sensation-driven industry ng pelikula at tumuon sa family-oriented roles sa telebisyon. Pinangunahan niya mga programang pampubliko tulad ng Damayan at Kapwa Ko Mahal Ko na nakatulong sa libu-libong tao sa agarang pangangailangan. Dahil sa kanyang dedikasyon, pinarangalan si Rosa ng maraming pagkilala kabilang ang Ramon Magsaysay Award, ang Order of the Golden Heart at bilang Most Trusted Filipino ng Reader's Digest Asia noong twenty ten. Ageless Light. Bagamat mas nakatuon si Rosa sa kanyang humanitarian work kaysa showbiz, pinanatili niya ang kanyang kalusugan at anyo. Simula pa noong kanyang twenties, maingat siya sa pagkain at umiwas sa pagkain sa gabi dahil ng kanyang kilalang twenty-two inch waistline. Regular siya nag-eehersisyo, hindi umiinom ng alak o naninigarilyo at inalagaan ang kanyang balat. Ang kanyang dedikasyon sa Red Cross ay nagbibigay sa kanya ng sigla at layunin. Matapos ang pagkabigo sa kanyang maikling pag-aasawa, natagpuan niya rito ang lakas upang magpatuloy sa buhay. Subalit, nananatili ang lungkot sa pagkawala ng kanyang apo, si Edward James noong twenty ten. Ayon kay Rosa, ang pagiging abala sa Red Cross ang nakakatulong upang makalimot sa sakit. Malalim ang kanyang pananampalataya at araw-araw anya ay nakikipag-usap siya sa Diyos na nagbibigay sa kanya ng kapanatagan at lakas sa kabila ng mga pagsubok. A Victim of Death Hoax. Bago ang pagpanaw ni Rosa, nauna nang kumalat ang balitang pamamaalam niya. Noong October three, twenty twenty-five, nag-post ang FAMAS Awards ng isang memorial art card nagsasabing pumanaw na si Rosa. Sa nasabing post, nagbigay-pugay rin sila kay Rosa sa pagiging FAMAS Hall of Famer for Best Actress nito, maging ang pagiging modelo niya sa FAMAS Trophy Statuette. Ilang minuto lamang ang lumipas ay agad itong binura ng FAMAS. Ito'y matapos i-post ng isang entertainment writer sa Facebook ang screenshot na naging pag-uusap nila ng mismong apo ni Rosa, ang dating actor-model si William Thio. Sa screenshot, mariing pinabulaanan ni William ang balitang sumakabilang buhay na ang kanyang lola. Inilabas din ang video ng pagbati ni Rosa mismo ng maligayang Pasko. Kuha ang video ni William. Mabilis naman naglabas ng official statement ang pamunuan ng FAMAS para humingi ng paumanhin kay Rosa at sa pamilya nito.
Rosa's Final Journey. Matapos maging biktima ng death hoax noong nakaraang buwan, pumanaw na sa edad na ninety-seven si Rosa. Sa isang post sa Facebook nitong November fifteen, twenty twenty-five, buong kalungkutang ipinaabot ng Philippine Red Cross ang balita ng kanyang pagkamatay. Wala pang karagdagang detalye sa ngayon, ngunit inanunsyo ng ahensya na ibabahagi ang impormasyon tungkol sa burol ni Rosa kapag naayos na ang mga kahilingan at preparasyon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!